Buenos dias, damas y caballeros. Ayan, nauwi na sa takutan. Bakit? Nauwi na sa takutan yung issue ng very controversial Supreme Court ruling dito sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ngayon, sinasabi na ng isang senator na pwede daw ipa-contempt yung mga kasamahan niya na hindi susunod sa order ng Supreme Court na wag na or wag na ituloy or patayin na ang impeachment trial. At more than that, sinabi rin ng spokesperson ng PDP Laban na si Attorney Topacio, hindi lang yan, ha? Kundi pwede kakasuhan nila this Wednesday, sasampulin nila isang matinding kritiko ng Supreme Court. Si Bad kaya yan? <laughs> Ha? So, ganun na, ganun na. Dito na nauwi sa takutan na. Ha? Bawal na tayo magsalita. Kayo, bawal na kayo mag-criticize sa mga inboxes nyo, sa mga Facebook sites nyo, pati na ako. Pero will we allow that? Matatakpan ba tayo? Matitinag ba tayo? Matakot ba tayo dyan? Hindi. The more reason dapat i-like nyo itong vlog, i-share nyo itong vlog. Dahil ipakita natin na kay Topacio ay hindi tayo lahat kakasya sa kulungan ng kwan. May kulungan kasi yan na Supreme Court eh, at saka Sandiganbayan. Nakita ko na yung kulungan ng Sandiganbayan, ewan ko sa Supreme Court. Pero sa Supreme Court ata, siguro sa mga regular jail, siguro ikukulong yung na kwan nila, na declare nila o na rule nila na na violate yung or nasirang imahe ng Supreme Court dahil sa kanila, and they can be cited in contempt of court. So hindi lang sa mga congressional hearings may contempt of court, pati rin dito sa Supreme Court. Sa Supreme Court, sabi nila. So eto, ha? Una, sabi ni Senator Zubiri, delikado ha, kakasuhan talaga namin yung mga saan na yung video natin? <laughs> Nawala yung video. Yung mga hindi susunod.
Katumbas ng pagguho ng tunay na prinsipyo ng judicial review ang pagwawalang bahala sa desisyon ng Korte Suprema.
Hindi,
Ito ang
yung hindi sumusunod sa ruling or hindi nirespeto ang ruling ng Supreme Court. So panoorin nyo muna ito, and thank you ha UNTV for this video. And then ipuntahan natin yung itong pananakot ni Topacio na spokesperson ng Padapa. Ha? Kwan na. Una, binaboy yung kwan, binaboy yung konstitusyon natin, nagtumbling-tumbling para depensahan si Sara. Ngayon na maraming umuoppose dyan at kinikriticize sila sa ruling nila yan, nauwi na sa takutan. So, panoorin natin ito.
Katumbas ng pagguho ng tunay na prinsipyo ng judicial review ang pagwawalang bahala sa desisyon ng Korte Suprema. Ito ang binigyang diin ni Senador Juan Miguel Zubiri sa gitna ng usapin ng pagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa kabila ito ng inilabas na desisyon ng Supreme Court na unconstitutional o labag sa saligang batas ang isinampang impeachment case sa Vice Presidente.
We should not disregard the Supreme Court ruling. Because if we do, we may be courting a contempt order from the Supreme Court. And if
So, delikado sila makontempt. Ngayon, suddenly, dahil pinatay na ng Supreme Court ang impeachment trial, suddenly naalala na nila na may constitution pala. Pero bakit hindi nila sinasite in contempt si Chiz Escudero na ginawa ang forthwith, ha? Kwan pala, forever. Yung pala ang strategy nila. Habang dinidinig yung petisyon ng kampo ni Duterte kasama at nag-file nito sila Torreon, ay iniipit, dinidelay nila yung trial hanggang ma-rule na ng Supreme Court na unconstitutional, ibig sabihin nagkakuntsaba na sila, ang Senado at DDS, sila Sara at Supreme Court. Ngayon, may decision ng Supreme Court, sana dapat daw sundan na ito ng Senado, otherwise ma-contempt of court sila. Eh yung nag-delay, si Chiz Escudero, bakit walang contempt of court? Dahil klaro sa konstitusyon, forthwith, hindi 4 months, hindi forever. So, very selective sila. Ngayon, na pinatay na ng pabor sa kanila ang Supreme Court, ayan na, naalala na nila Zubiri na meron pala tayo 1987 Constitution.
Possible constitutional crisis. Not to mention a very dangerous precedent. If we proceed with the impeachment trial in defiance of a unanimous en banc ruling,
Dagdag pa ni Zubiri, ang pagsalungat sa desisyon ng hukuman ay magsasapanganib sa sistema ng check and balances na pundasyon ng demokrasya ng Pilipinas.
Whether we agree to the decision or not, the Supreme Court remains as the final arbiter of all constitutional issues. Let me say that again. The Supreme Court remains the final arbiter of all constitutional issues. Lest we want to
Ang galing ha. Ngayon, supreme ng supreme, supreme na ang kwan, ang konstitusyon. Ha? <laughs> Kwan na ang konstitusyon. In effect na naman dahil pabor sa kanila. Pero nung dinelay ni Chiz Escudero at nilabag yung forthwith provision sa constitution, sa kwan, sa konstitusyon, na kinalimutan nila lahat ang konstitusyon. In fact, gumawa si Chiz ng sarili niyang konstitusyon. 142.7 billion worth ng konstitusyon na ginawa ni Chiz. Pero wala, tameme, tameme si Zubiri. Ngayon, ayan na, the power of the Constitution is supreme. <laughs> Supreme, supreme ka dyan. Baka kwan yan. Ayun, may soup ata na supreme ang pangalan. No?
stabilize the framework of our government. We must respect and honor the Supreme Court of the Republic.
Sinabi naman ni Senador Erwin Tulfo na hindi niya pa nababasa ng buo ang pasya ng hukuman. Aniya,
Ito si Tulfo, parating huli. Talagang tamad magbasa <laughs> ng ruling ng sabihin natin 90 pages yan, pero trabaho mo yan eh.
Milyon-milyon ang bayad namin sa iyo. Mga 10 to 15 billion ang pork barrel mo. Siguro meron ka rin insertion, magkakaroon ka rin ng insertion kung susuportahan mo si Chiz Escudero. Mga 10, 12 billion tulad si Joel Villanueva. Pero magbasa ka lang ng 90 page, hindi mo na magawa. <laughs> Rob Rivera, thank you ha for supporting yung project natin to turn over yung kwan sa tulong sa mga leaders na binibuild up ng kwan natin ng mga youth leaders. Dapat next generation mas matino pa sa atin. Ha? So thank you, Rob Rivera, for supporting that cause. Ha? Sige, tuloy tayo.
Nirerespeto niya ang ruling ng Supreme Court at interpretasyon nito ng konstitusyonal na hangganan sa impeachment process. Kung bibigyan anya siya ng oportunidad, handa siyang tupdin ang kanyang dakilang tungkulin at hayaang magsalita ang ebidensya. Ayon pa sa nakababatang Tulfo, aakto siya kasama ang mga kapwa-senador upang panindigan ang mandato sa kanila ng saligang batas ng may integridad at pagiging patas.
Ang maganda lang, at least supportive, baka isa rin siya ipapa-contempt nila Zubiri, nila Chiz, dahil pabor siya doon na tuloy-tuloy yung trial. Ganon rin sila Risa Hontiveros, sila Bam Aquino, sila Kiko Pangilinan, ikukulong rin ito, ipapa-contempt rin ito. Pati si Leila, Congresswoman Leila de Lima, at iba pang mga kongresista, kasama na yung si Percy Cendaña, na very vocal ha, for the trial to push through in spite or in deference or in without giving due course doon sa decision ng Supreme Court, ituloy nila ang trial. So ito ba iko-contempt? Ito ba ang sinasabi ni Topacio na sasampulan nila sa Wednesday? Sige, dare ko kayo. Ha? Kami lahat na nag-iingay, kasuhan nyo. Kami lahat, hindi lang isa. Mas lalo na kasuhan nyo yung isa na yan, nasasampulin nyo, mas lalong ma-provoke nyo yung mga tao. Di ba? Sino ba yung kongresista, senator recently sinabi, kakasuhan nila yung umuupak sa kanya? Wala nga nangyari, umatras sila kasi mas lalo dumami yung <laughs> criticism doon sa tao na yun. Ha? Di ba? O, tuloy tayo.
Si Robin Padilla ata yun.
Inaasahan nito na pag-uusapan ito ng mga senador sa Lunes kung susundin ba o babaliwalain ang desisyong ito ng Korte Suprema. Ngunit para kay Senador Francis Kiko Pangilinan, pinigilan anya nito ang kanilang trabaho at mandato sa usapin ng public accountability habang ang Senado at Kamara ay co-equal sa Supreme Court, kaya hindi anya ito tama. Sa kabila ng pagtutol ng ilang mga senador, may iba pa na sumang-ayon din ang pagsunod sa kataas-taasang hukuman. Kabilang na dito si Senador Panfilo Ping Lacson na naglabas na rin ng pahayag sa social media kaugnay ng posisyon nito sa SC decision. Dapat anyang respetuhin at sumunod ang Senado sa Supreme Court ruling sa kabila ng mga salungat na opinyon ng ilang legal observers. Partikular na ang interpretasyon ng Korte sa Article 11, Section 3, Paragraph 4 na ang paghahain ng verified complaint ng nasa ikatlong bahagi ng lahat ng miyembro ng House of Representatives ang itatatag na Articles of Impeachment kasunod ng agarang paglilitis ng Senado. Binigyan diin naman ni Senador Sherwin Gatchalian na ang kanyang mga aksyon ay laging batay sa patnubay ng konstitusyon. Kinikilala rin nito ang Supreme Court bilang final authority sa pagpapakahulugan ng mga legalidad sa mga naturang paglilitis. Bunsod nito, sinabi ni Senador Win na nagsalita na ang Korte Suprema at nirerespeto nito ang unanimous decision ng Korte na nagdeklara na hindi konstitusyonal ang impeachment complaint ng House. Sinundan din ni Senador Vicente Tito Sotto III ang nauna nitong pahayag na pag-aaralan din niya ang payo sa kanya ng isang legal luminary na maaaring i-disregard ng Senado ang desisyon ng hukuman. Aniya, bagaman hindi ito inaasahan, ay susuko ito sa judicial wisdom ng Supreme Court upang mapanatili ang sistema ng gobyerno na ang Korte Suprema ang natatanging hukom ng konstitusyonalidad ng mga aksyon ng ehekutibo at lehislatibo. May panahon anya na hindi pinakikialam
Bumigay na rin si Tito Sotto. Grabe. Ang bilis. Ang bilis magbago ng posisyon ni Tito Sotto. Noon gusto niya ituloy yung trial. Ngayon sunod na tayo sa Supreme Court. Wala na. <laughs> People power na lang talaga. Online power at people power na lang talaga ang last kwan natin, pag-asa natin, last action, last recourse natin.
ng korte ang isang politikal na kwestiyon, kaya ito ay isang complete climate change sa bisperas ng pagbubukas ng 20th Congress. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue.
Salamat. Sayang, oh. Gumasta ata sila dyan ng 800,000 para dyan sa mga robes. Wala. Nasayang lang yung pera ng bayan. Hindi naman pala Meron na pala silang script para patayin ang dribble-dribble muna from the House to the Senate, back to the House, and then ngayon sa Supreme Court, ayun. Ngayon, na nag-rule na yung Supreme Court, babalik na naman sa Senado at doon papatayin na nila, sabihin nila, nirespeto nila yung ruling ng Supreme Court, kaya the impeachment is dead. Wala na. Dedo na. Dedo na ang impeachment. Ha? At kuwan na nga tayo, talo na nga tayo sa SC ruling, binaboy na nga SC ruling. Ngayon, tinatakot pa tayo nila Topacio. Ha? Kung wag daw tayo mag-criticize sa Supreme Court. Eh, mas lalong mag-criticize tayo. Tingnan natin na 60% ng mga tao gusto matuloy yung trial. So, kung 60%, that's about, kung 120 million tayo, that's about 60 million. Sige nga, ikulong nyo nga, ikulong nyo nga yung 60 million. May kulungan kaya dito sa Pilipinas para makasya tayo lahat, 60 million? Ha? <laughs> You must be joking. Pero sabi ni Topacio, sasampulan nila. Ah, hindi, wala ito. Kahit 10 pa isampol nila, tuloy pa rin ang laban ng taong bayan. Sabi ni Topacio, as PDP Laban spokesperson, lahat daw ng bumabanat sa 13-0 ruling ng Supreme Court ay maari makasuhan nila for magpa-file nila ng citation in contempt motion. Ah, sabi niya, may sasampulan na kaming isang napakayabang magsalita laban sa Supreme Court ng isang petition for contempt. Iisa-isahin namin kayo. So, hindi naman talaga, hindi naman siguro ito si VAD kasi maliit na tae lang man tayo. Baka ito ay si Risa Hontiveros, si Leila de Lima, si Ping Lacson bumigay na rin. Si Percy Cendaña, yung dati nag-file nito, at sinabi, kwan talaga, bad precedence ang desisyon. Sila, sino pa ba? Marami pa, marami pa na hindi pabor dito sa Supreme or kine-questionan yung decision ng Supreme Court o kinokondena yung decision ng Supreme Court. Kasama na pala sila Tito Kiko Pangilinan at si Bam Aquino. Sa dagdag pa ni Topacio, freedom is not a license. Ang Supreme Court ay pinakamataas na hukuman ng bansa.
At nararapat lamang itong igalang. Yan. At desidido na daw sila na kasuhan yung isang kritiko ng Supreme Court itong Wednesday. Sige nga, tingnan nga natin kung sino yan. Kung sino yan na i-kwan nyo, ipapasite in contempt nyo. At kung nag-rule ang Supreme Court, may basis yung citation of contempt, makukulong. Sabi pa ni Topacio, baka akala nila nagbibiro kami. This coming Wednesday, may sasampulan na kami. Isang napakayabang magsalita sa Supreme Court ng petition for complaint. Isa-isahin namin kayo. Ha? Yan. <laughs> Sige nga, isa-isahin mo nga yung 60 million. Baka siguro kahit 1 million na, wala, hindi sapat yung kulungan all over the archipelago. Ah? So ito ang sitwasyon na state of the nation ngayon. Tingnan natin kung kaya nila yung ikulong yung 60 million. Kasama na kayo <laughs> na nagko-contempt, na nagko-comment <laughs> dito. Pero tuloy lang, hindi nila kaya gawin yan. Bluff lang yan, bluff lang yan. Ha? Ang dami na nilang ibang ginagawa na bagay na wala na nga sila panahon dyan. Dapat mag-concentrate na lang sila. Ha? Doon sa kaso ni Sara sa ICC kasi yun ang huling alas natin. At also ito sa plunder complaint. Ha? Uy, hanggang ngayon na lang pala yung tenure ni DDS Ombudsman Samuel Martires. So tomorrow, Monday, we expect to have we expect the president to announce or even baka within this day kung sino ba ang next ombudsman. Sana matino at sana unang gagawin niya, kasuhan niya si Sara ng plunder at lahat ng mga kwa nila, mga chihuahua nila, lahat kasuhan ng plunder para dahil non-bailable yan. So yun lang po, yan lang muna update natin. Alam ko yung iba sa inyo, kakain na kasama ng pamilya nyo at ganun rin si VAD. So hindi na natin patagalan ito kasi gutom na siguro tayong lahat. Thank you very much for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.